Hindi ka babayaran ni Meta kapag ganito ang inyong ginagawa sa inyong account. Marami ang mga content creator ang nagtatanong dito. Kung babayaran ba ni Meta kapag ginagawa mo ito? Kapag ikaw ay monetize na, kapag ginagawa mo ito sa inyong account, lalo na sa mga ina-upload mo na mga videos, ay hindi po yan babayaran ni Meta dahil hindi po yan organic na mga gawain. Ano ba ito? May isang content creator na nagtatanong na kapag ikaw ba ay monetize na at mag-a-upload ka ng mga videos at ibo-boost post mo ito, kapag makahakot ito ng mga maraming views dahil sa boost post mo, ay ang tanong niya, babayaran ba ni Meta ito? Ang sagot ko ay hindi. Bakit hindi po yan babayaran ni Meta? Dahil po hindi po yan organic, kundi binuboost post mo at nagbabayad ka para dumami ang mga views. Hindi ikaw ang babayaran, kundi ikaw ang magbabayad kay Meta. Bakit ikaw ay magbabayad kay Meta dahil sa pagbo-boost post mo? Kasi kapag ikaw ay nagbo-boost post sa mga videos na ina-upload mo, ay kailangan mo po yang babayaran. Per day ba yan or per week ang babayaran mo dyan? Ilalagay mo yung details mo dyan, ilalagay mo yung bank account mo dyan kasi automatic yan magbabawas kapag may laman po ang inyong mga account. Kaya guys, instead na ikaw yung babayaran ni Meta dahil monetize ka na, pero nagbo-boost post ka sa mga videos na ina-upload mo, hindi si Meta ang magbabayad sa'yo, kundi ikaw po ang magbabayad sa kanya dahil sa ginagawa mong boost post. Dumami na nga yung mga views mo, pero walang bayad yan. Zero earnings yan. Kasi hindi po yan organic na nanonood or si Meta po ang nagpapakalat dyan. Instead na ikaw ang babayaran ni Meta, ikaw ang magbabayad sa kanya dahil sa boost post na yan. Kapag may pera ka, pwedeng pwede kang mag-boost post para dadami ang mga views mo or mga followers mo. Pero hindi si Meta ang magbabayad sa'yo, kundi ikaw ang magbabayad sa kanya. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.